So mga ka-RSP, alam nyo ba na ang isang tasa ng kape ay pwede maging obra maestra? Sa pamamagitan ng latte art na ipapakita ng mga barista ang kanilang creativity at galing. Kaya naman silipin natin ang naganap na latte art throwdown. Panoorin po natin to.
Ang latte art ay ang pagbubuhos ng steamed milk sa espresso o kape upang makagawa ng pattern o disenyo sa surface ng latte. Hinahayaan ng art form na ito na maipakita ng mga barista ang kanilang creativity and skills, turning a simple cup of coffee into a real canvas. Kaya naman isa ito sa masasabing pinakamahirap na skill na mamaster ng isang barista. Pero sa totoo lang, hindi rin talaga madali ang maging isang magaling na barista.
Being a barista is like an art kasi. Parang it's like a cross between being a chef and being an artist. Hindi kasi siya yung parang pag may nabasa kang ingredient, coffee, water, milk, etc., etc. You just mix it. There's a process, there's a way to do it, there's how quick to do it, yung tamang temperature, etc., etc. From the grinding process pa lang hanggang dun sa pouring process.
At upang maipakita at mas mahasa pa ng mga dalubhasa at mga bagong sibol na barista ang kanilang latte art skills, ay nag-organisa ang isang cafe sa Valenzuela ng isang latte art throwdown.
Gathering like this is to hone the skills, no? Na pagsasapig laban sila, papakitaan sila ng mga skills nila. At the same time, we are trying to grow yung community ng coffee and magandang camaraderie between baristas.
Kaya po natin ginagawa ito para po magkaroon ng unity at pagsasama-sama yung lahat natin mga barista, kahit one event lang.
Nasa 50 barista ang sumali sa beginners category at nasa 30 barista naman ang lumahok sa veterans category. Dinagsa ng maraming barista ang kompetisyong ito dahil bukod sa experience ay bongga rin ang mga papremyo. Bukod sa trophy and certificate, may loot bags, cash prize at bonus pa ang mga ino-offer na services ng mga brands na dumalo rin dito.
For example, they're working 8 hours lang for the day. Tapos nagdi-day off sila. May mga event, special event na gusto silang kunin. All they have to do is open lang yung app, mag-download sila ng app, i-register nila, mag-submit sila ng requirements as barista. Then anytime they can accept booking.
Sa bawat higop sa paborito nating kape, sana ay ma-appreciate rin natin ang ilang oras na iginugugol ng mga barista sa pag-aaral upang maipagtimpla tayo ng kapeng bubuo sa ating mga araw. Kaya tara, kape tayo mga ka-RSP!